Anong pangalan na shop na ito? Oh, Red Tag pala to dito, Win.
Red tag na.
Oo.
May halo kasi ito kaya last chance na sila. Hindi na yata last chance to.
First time ko pumasok mga idol ng isang napakalaking uh, R T W uh, shop na walang ka customer-customer. <laughs> Location po natin, dito po tayo sa Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Dalawa lang kami sa aking kasama. Kung mapapansin nyo, wala, wala talagang ka, customer, wala talagang ka ano, customer customer. Matumal negosyo. Hmm. Ang ilahang counter, nakasale pa naman sila. Walang nagbabayad, walang nakapila. Yan. Wala talaga, walang ka-customer customer. Pagpasok namin sa entrance dito, wala ring gwardiya. Walang nakabantay. Pero gwardyado to sa ano, C C T V. <laughs> Pero ang pinagtata ang pinagtaka ko lang mga idol, first time ko na pumasok ng ganito kalaking shop. Laki talaga siya. Walang customer customer. Kami lang sa kasama ko. Hmm, inikot ko na. Hmm, balik ko doon kasi pang ladies na to dito. Pambata. Doon na tayo sa pang, pang women. Hmm, cashier. Wala man lang nakapila. Ano maganda, Wen? Pira lang wala ano. Ito pang ano, pang taglamig. Kaso nga lang parang walang discount to. Bago pang, parang bagong ano kasi to. Bagong items. Kasi mga lods, papalamig na rin kasi ano, papalamig na rin dito sa Kingdom of Saudi Arabia. So, kailangan, kailangan na din namin bumili na pang ano, pag may pera, bumili na pang, <laughs> pang, pang para sa winter season. Yan, dalawang klase, dalawang klima kasi dito sa ano, K S A.
Hot and cold. Pag tag-init, ah, sobrang init din. Pag taglamig ay sobrang lamig din. Parang maganda to, oh. Ay hala. Magkano kaya to? ninety-nine real. Aha. Mga one four. Mga one four Philippine money mga lods. Medyo mahal. Pero maganda siya, oh. Pwede siyang ligawan. Oh, kami lang sa kasama ko ang nag-shopping dito ngayon.
Window shopping.
Window shopping. Maganda din pala dito ano, ha? Pamili, pam, ano, pami, uh, dito mamili.
Oo, dito kami namimili kasi mura din.
Oh. Kasi nga oh, mga ano pa, mga magaga, may mga style, magandang style din. Oh, ito oh. May hoodie pa. Kung gusto mong eterno nito, pwede rin. Skinny ano pa, skinny, skinny size. Pag magsahod, makaano nga dito. Makabili-bili man lang. Eh, ngayon, window shopping muna. Hmm, wala talagang katao-tao. Kami lang ni ano, kasama ko sa trabaho andito. So putulin ko na magputulin. Putulin, putulin nga. So putulin ko ng mga loads no, ang aking uh, video. Ayan. Maraming salamat sa iyong panonood. And God bless everyone.